Ayan. <coughs> Bahay nila, ano, nila Saysay. So, ito yung ano nila, hugasanan ng kamay. Ang linis, no? Kulay green, oh. Ayan, ang ganda ng ano nila. Hugasanan ng ano, ng plato. Ay, ang plato ng kamay nila. Ayan. Ito ang ganda, ang ganda. Tapos may mga ano pa sila, may flower-flower pa. Ayan. <laughs> Akong gi-, akong giko. Ang ganda. Tapos, ayan, ito yung C R nila, guys. Ayan, ito yung C R nila. So, may upuan sila, guys. Oh, ayan, may upuan sila. Ayan. Ang cute, di ba? Tapos, may ano pa sila, guys. Oh. Mm, super cute. Ito siya, oh. May ganito din kami doon sa Pilipinas na. Ayan. Ayan. Ano to siya, guys? Pangpaswerte din to siya. Money magnet to siya. Ito, money magnet. Ayan, maganda to siya, guys. Itong flower na to. Buhay na buhay siya. Ayan. Fresh ano to siya, guys. Ayan. Ayan. Ito siya, plastic siya, pero ito hindi. Money magnet to siya, guys. Money magnet. Ayan. So, dalawa yung ano nila, guys. Ito. Yung isa. Ayan. Ayan. Maswerte to sa loob ng bahay. Ayan. So, ayan. Kaya nga pala, maswerte talaga to yung B F F ko kasi, ayan, may money magnet din pala sila. So, di ba? Ang ganda. Isa, dalawa, tatlo, hugasanan ng kamay. So, pag maraming bisita, kanya-kanya dito maghugas. <laughs> So, hanggang dito na lang, guys. At least naipakita ko sa inyo yung ano ng B F F ko, B F F namin. Ayan, si Saysay. Nandito kami sa Siyamka, sa bahay nila. Bye!